What's up mga boss? Ngayon tutulungan, tuturuan ko kayo kung paano magbaklas ng headlight ng A D V one sixty. Bale, ito yan mga boss, oh, alin. Alin five. Lang yung tatagalin natin dyan, tig kabila. Pasensya na kayo mga boss, medyo maingay tayo, nasa tabi tayo ng kalsada. Dito tayo sa may Espanya Lacson Motor Trade. Tapos uh, ginamitan ko lang to ng uh, pansungkit. Bale, plastic ang gagamitin yung pangsungkit para hindi magasgasan ng flarings. Diba? Diba mga boss, napakadali lang. Ayun, may blue nga pala dyan ano, clip. Isa lang yan, nandun sa may batok. Tapos dito mga boss, tatanggalin natin yung screw. Bale, may screw dito na ano. Ayan, sungkitin lang natin yan, oh. Oh, di ba? Dali lang. Sungkitin nyo na sa ilalim yan mga boss. Napakaraming clip nga pala nito sa ilalim. Basta papunta lang sa inyo. Ayan mga boss, oh. two, four, six, eight. Ayan. Tapos may tornilyo nga pala dito doon sa may ano, sa may uh, bulsa. Ayan, sa may bulsa may tornilyo dyan mga boss. Tapos dito mga boss, sungkitin lang natin yan, oh. Oh. Madali lang yan mga boss, huwag kayo matakot magbaklas. Tapos dito, ayan, sungkit-sungkit lang. Basta palabas yan boss, mga boss, palabas. Pahatak yan, pahatak. Ah, diba? Pakadali lang yan. Kayang-kaya nyo nang gawin yan, walang problema. Yan, hatakan nyo lang yan papunta sa inyo, okay na yan, oh. Hatakan nyo lang yan.
Tapos tanggalin nyo na rin to, yung ano, signal light. Yung dalawang wire na yan, tatanggalin nyo lang. Tapos ito nga pala mga boss, tatanggalin natin dito yung ano, number ten millimeter na tornilyo. Bale, tig kabila yan, dalawa. Ito rin sa kabila. Bale, ginamitan nga pala yan ng ten millimeter na T-wrench. Tapos ito nga pala yung tatanggalin nyo rito mga boss, yung uh, digital panel, yung socket niya. Tapos may screw rito mga boss, kulay black na screw. Tigkabila lang yan mga boss. Tapos ito nga pala mga boss, may screw rito. Yan, diba? Para matanggal nyo yung kulay puti na yan. Tapos dito may ano, uh, ten millimeter uli. Ayan, sa gilid mga boss, meron din yan. Tapos meron pa nga pala mga boss nandito sa ilalim. Yan, alin ano yan, alin five. Ayan, sa ilalim mga boss may ten millimeter. Yan, nakatago yan mga boss sa ilalim. Tapos tanggalin nyo yung sensor na to, tapos ayan, takan nyo na. Oh, basic. Tapos itong socket na to mga boss, socket ng ano to, ng headlight. Dinan nyo lang mga boss, oh. Yan. Napakadali lang, diba? Yan, okay na. Thank you mga boss, salamat sa panonood.